Pin.
Magandang araw sa iyo. Alam mo, may mga kwento talaga ng um, mabilis na pag-angat tapos bigla ring bagsak. Pamilyar na tema yan, pero ngayon, titingnan natin to sa loob mismo ng P N P ng Pambansang Pulisya.
Oo.
Ang pag-uusapan natin si Nicolas Torre three. Pangalan na eh umuunggong talaga dahil sa mga hinawakan niyang kaso, 'di ba? Yung mga malalaki, kasama na yung um, wala pa yatang katulad na pag-aresto sa isang dating panggulo.
Totoo yan, makasaysayan.
Pero paano nga ba na yung karera niyang parang ang ganda na ng takbo biglang naputol? eighty-four na araw lang bilang hepe ng P N P. Ano kaya yung mga um, puwersa sa likod nito?
Interesting talaga yan.
Sige, buklatin natin tong mga detalye base sa mga ulat na hawak natin. Handa ka na bang, ano, himayin natin kung paano yung parang ang tibay na pundasyon biglang nayanig? At ano ba talaga ang ibig sabihin nito sa sistema natin?
Sige, simulan natin.
Okay, sige. Umpisahan natin sa background niya, si Nicolas Deloso Torre three. Pinanganak siya March eleven, nineteen seventy sa Jolo, Sulu. Pero sa Koronadal, South Cotabato siya lumaki.
Ah, taga South Cotabato pala.
Oho, at kita mo na agad yung galing sa pag-aaral eh. Valedictorian nung elementary, tapos salutatorian naman sa high school. Nagmapua muna siya Electronics and Communications bago pumasok sa P N P A.
Ah, nag-college muna.
Oo, tapos miyembro siya ng P N P A Tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three. At siya, take note, ang kauna-unahan naging P N P chief mula sa batch nila.
Yun. Yung background niya, um, mahalaga yan. Hindi lang yung academic excellence, kundi pati yung pamilya, 'di ba? Anak siya ng Master Sergeant sa Philippine Constabulary, tapos yung nanay niya guro. Parang, ano, nakatadhana na rin talaga sa serbisyo.
Oo nga, parang nasa dugo na.
At makikita mo yan sa ah, takbo ng karera niya. Bago pa man siya naging chief, ang dami niyang pinagdaanang mabibigat na pwesto eh. Naging provincial director sa Samar, Pampanga, Batangas.
Wow, tatlong probinsya yun.
Oo. Tapos naging district director sa Q C P D, regional director sa N C R P O, tapos, alam mo, regional director din siya sa Davao sa P R O eleven. Pinamunuan din niya yung Communications and Electronic Service, naging deputy director sa P N P A, tapos bago nga siya na-appoint na chief, siya yung director ng C I D G, Criminal Investigation and Detection Group. Bale, kumpleto rekados talaga yung assignments niya.
Ang dami nga. At dito na papasok yung mga high-profile cases na eh. Talagang tumatak sa pangalan niya. Naalala mo yung September twenty twenty-four, siya yung regional director sa Davao noon, P R O eleven. Siya yung namuno sa operasyon para arestuhin si ApolloQuiboloy. Medyo may standoff pa noon, di ba?
Oo, matindi yon. Medyo tensyonado nga yung ah, pangyayari doon.
Hindi biro yon yung operasyon na yon. Talagang
Talagang hindi. At mas lalo pang tumatak, syempre, yung sumunod. Noong March twenty twenty-five, hepe na siya ng C I D G noon. Siya mismo yung ano nag-utos at namahala sa operasyon para iserve yung arrest warrant ng I C C.
International Criminal Court.
Yun nga, laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa airport pa mismo yun sa Maynila, di ba? Ito, grabe, masasabi mong makasaysayan talaga.
Walang precedent yan.
Tapos siya pa mismo yung nag-supervise, nag-escort sa paglipat kay dating Pangulong Duterte papuntang The Hague. Personal niyang ginawa yun.
Imagine mo yung bigat nun. Politically charged, high security risk, talagang major operations.
Wow. Yung dalawang operasyon na yon, Quiboloy at Duterte, grabe talaga, ibang klase siguro yung pressure nun, pati yung political sensitivity. Paano kaya um, naapektuhan nito yung expectation sa kanya nung na-appoint na siyang P N P chief? Nung May twenty-nine, twenty twenty-five yun, tapos formal siyang umupo, June two.
Definitely. Nag-set yan ng ano, mataas na standard, 'di ba? Kasi pinakita niya na eh kaya niyang humawak ng mga delikado, controversial na utos. Siguro nakita siya as um, a doer, isang leader na kayang mag-deliver kahit gaano pakahirap yung mission.
Oo nga, yung track record na yan, siguro malaking factor talaga kung bakit siya napili.
Malamang. Pero alam mo, sa kabilang banda, baka nagbigay din to ng perception na siya ay masyadong um, action-oriented or ano ba, mapagpasya?
Decisive, kumbaga, na posibleng kahit paano na-contribute din doon sa naging issue niya later on sa Napolcom. Ah, posible. Yung pagiging decisive niya, baka yun din yung ano, naging mitya ng problema.
Pwede. Hindi natin masabi for sure, pero isang anggulo yun.
Interesting point yan. At bilang bagong chief nun, may mga inilatag agad siyang programa. Tama ba? Parang nabanggit sa sources yung target na five-minute police response time.
Oo, tama. Isa yan sa mga inisyatibo niya. Yung layunin nun, syempre mapabilis yung pagresponde ng pulis, na laging reklamo yan, di ba?
Laging issue yan, oo.
Bukod dyan, naging laman din siya ng balita dahil dun sa medyo di pangkaraniwan eh. Yung public boxing match na hinamon siya ni Davao City Acting Mayor BasteDuterte.
Ah, oo. Naalala ko yan. Yung charity event nung July twenty-seven, twenty twenty-five sa Rizal Memorial Coliseum, nanalo pa nga siya by default kasi di sumipot si Mayor Duterte.
Oo, yun nga. Nagpakita to ng ibang side niya siguro, mas game sa hamon or palaban. Pero eh, hindi naman siguro ito yung direktang nakaapekto sa termino niya.
Malayong malayo siguro, parang sideshow lang yon.
Malamang, hindi nga. Pero um, nakadagdag lang sa public profile niya noong mga panahong yon.
Kaya lang, ang masaklap, lahat ng ito, yung mga nagawa niya, yung mga plano, yung public attention, parang natabunan lahat nung napakaikling panunungkulan niya.
Oo nga eh. Mula June two hanggang August twenty-five, twenty twenty-five lang, bali eighty-four days lang. Yun lang talaga. Ang bilis.
Napakabilis!
Ang bilis ng mga pangyayari, no? eighty-four days lang, parang kailan lang nung um, na-appoint siya. Ano ba talaga yung sinasabing punot dulo nitong biglaang pagtanggal sa kanya? Kasi nilinaw naman daw na hindi dahil sa corruption or misconduct, di ba?
Oo, yun ang official statement. Ayon mismo kay um, Interior Secretary JonvicRemulla, ang ugat daw talaga ay yung di umano'y pagbabaliwala or ano ba term nila, insubordination ni Torre sa otoridad ng National Police Commission, yung Napolcom.
Ah, sa Napolcom pala nag-uugat.
Yun daw. At ang interesting dito, yung specific trigger, nagsimula lang daw sa isang parang administrative matter lang. Yung pag-reassign o paglipat ni Torre dun sa deputy niya noon, si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior Tapos nagtalaga siya ng kapalit.
Ha? Isang reassignment order lang pala yung pinagmulan. Akala mo naman kung anong malaking kaso. Parang ang simple pakinggan.
Sa unang tingin, oo, parang simpleng internal movement lang. Pero dito na papasok yung papel ng Napolcom. Kasi noong August fourteen, twenty twenty-five, naglabas ng desisyon ng Napolcom. Sabi nila, invalid or walang bisa yung reassignment order na yon ni Torre.
Okay, so pinawalang bisa ng Napolcom.
Oo. At dito yung crucial part. Ayon sa mga ulat, lalo na sa South China Morning Post at P N A, kahit na may desisyon na ang Napolcom, itinuloy pa rin daw ni Torre yung pag-implement ng kanyang reassignment order para kay Nartatez.
Ah, talaga? So, hindi lang basta di sumang-ayon, kundi tuloy pa rin niya yung utos niya kahit may kontradesisyon na galing sa Napolcom.
Ganoon ang lumalabas sa mga report. Ito na yung sinasabi nilang direktang pagsuway sa desisyon ng komisyon. At dito na, syempre, pumasok yung mas mataas na otoridad.
Yung Malacanang na.
Oo. Ayon kay Secretary Remulla, yung desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tanggalin si Torre, ginawa daw yun para ipagtanggol at panindigan yung ano, institutional na mandato at kapangyarihan ng Napolcom. Ang sabi pa niya, to uphold the institutional integrity of the Napolcom.
So parang mensahe na, hoy, may proseso tayo, may oversight body, sundin natin yan.
Tama, kailangan sundin yung mga proseso at yung mga uh, itinalagang oversight bodies.
Napakahalaga nito para maintindihan natin yung buong picture. Kasi may dynamics of power dito, di ba? May P N P leadership, tapos andyan yung Napolcom bilang civilian oversight body, tapos siyempre andyan yung presidente as chief executive.
Tama.
Yung Napolcom kasi, hindi lang basta-basta yan. Nilikha yan ng batas R A sixty-nine seventy-five, tapos inamyendahan pa ng R A five five one.
Ang mandato niyan malinaw: to administer and control ang P N P. Hindi lang sila advisory body, may control talaga sila.
Control talaga ang term.
Oo, at kasama sa powers nila based sa Section fourteen ng R A eight five five one, yung pag-apruba sa placement and promotion ng lahat ng key position sa P N P, mula provincial director pataas. Kaya yung issue ng reassignment ni Nartatez na three-star general at deputy chief pa man din, eh talagang sakop ng kapangyarihan ng Napolcom na aprobahan o hindi.
Eksakto. At kung i-connect natin to sa mas malaking picture, ano, dalawang fundamental principles ang parang nabibigyang diin dito. Una, yung prinsipyo ng chain of command.
Ah, okay. Chain of command.
Oo, sa isang organisasyon tulad ng P N P na may hierarkiya, may disiplina, napaka-importante niyan. Malinaw dapat ang linya ng otoridad. Yung chain of command, yun yung nagsisigurong maayos ang takbo ng utos ng responsibilidad. Sa kasong to, kahit si Torre, ang Chief P N P, may legal na authority ang Napolcom sa aspeto ng appointments and assignments. So yung pag-disregard daw sa desisyon ng Napolcom, parang pagputol o paglabag na yun sa itinatag na chain of command, at least sa aspektong yun ng pamamahala.
Okay, gets. Hindi yung operational command sa field pero yung administrative control na hawak ng Napolcom.
Tama, administrative control. At yung pangalawa, na siguro mas fundamental pa nga sa konteksto ng demokrasya natin, ay yung prinsipyo ng civilian supremacy over the military.
Ah, ito yung laging naririnig natin, civilian supremacy.
Oo, at kahit technically civilian in character ang P N P, applicable pa rin tong prinsipyong to. Ang ibig sabihin niyan, yung kapangyarihang civilian na kinakatawan ng mga halal na opisyal natin at ng mga ahensyang tulad ng Napolcom, dapat yon ang nangingibabaw sa mga armadong puwersa ng Estado, kasama na ang pulisya.
Okay.
Yung Napolcom, di ba, komisyon yan na karamihan, mga civilian ang miyembro, pinamumunuan ng D I L G Secretary na civilian cabinet member as ex-officio chairman. Tapos may apat na regular commissioners na appointed ng presidente. Yung oversight function nila, mekanismo yon para masigurong accountable pa rin ang P N P sa publiko at sa gobyernong civilian.
So yung pagsuway daw sa Napolcom, parang paghamon na rin sa prinsipyong yun.
Pwedeng makita in that light na parang hinahamon yung mismong prinsipyo ng civilian control over the police force.
Malinaw na ngayon yung paliwanag.
Grabe, yung parang simpleng issue lang ng reassignment, ang lalim pala ng implikasyon sa istruktura ng pamamahala, sa mga basic principles natin. At ang ending nga, tinanggal si Torre.
Oo, at ang pumalit, pansamantala, eh siya ring naging sentro ng issue, si Left General Jose Melencio Nartatez Junior Noong August twenty-six, twenty twenty-five, isang araw lang pagkatapos matanggal si Torre, siya na yung itinalang na officer in charge ng P N P.
Wow, parang ang ironic din, no?
Medyo nga. Pero sa isang banda, parang pinapatibay nito yung naging desisyon ng Napolcom at yung authority nila. Kasi si Nartatez nga yung opisyal doon sa reassignment order na pinawalang bisa ng komisyon.
Ang buong kwentong ito, grabe. Mula pagiging valedictorian, tapos yung mga high-profile arrests, hanggang sa biglaang pagkatanggal dahil sa issue ng insubordination daw sa Napolcom, kapuna-puna talaga. Pinapakita nito yung ano, komplikadong balancing act na kailangang gawin ng isang leader sa gobyerno.
Tama ka dyan. At ito, nag-iiwan ng mahalagang tanong at ito siguro yung iiwan nating tanong para sa iyo na ating tagapakinig. Para sa iyo, paano ba dapat timbangin ng isang leader lalo na sa isang ahensya tulad ng P N P na kailangan talaga ng mabilis na desisyon, epektibong aksyon? Paano ba dapat ibalanse yung pangangailangan for decisiveness, yung pagiging mapagpasya, laban dun sa obligasyong sumunod sa mga proseso, sa mga regulasyon, at sa authority ng mga institutions tulad ng Napolcom?
Oo nga, saan ba yung linya?
Saan ba dapat huminto yung pagiging decisive at magbigay daan sa proseso? Lalo na kung yung proseso mismo parang nagiging hadlang dun sa tingin mong tamang gawin. May perfect formula ba para dito? O case-to-case basis lagi?
Isang napakapanahong tanong talaga yan, lalo na sa usapin ng governance at leadership. Mahalaga ang magiging pagninilay mo dito. At kung meron ka mga komento o insights o sarili mong pananaw tungkol dito sa pinag-usapan natin, eh huwag kang mahiyang ibahagi yan. Gusto naming malaman ang perspektibo mo.
Oo, tama. So, bilang paglalagom lang sa ating talakayan ngayon, sinuri natin yung mabilis na pag-akyat at um, biglaang pagtatapos ng termino ni Nicolas Torre three bilang P N P Chief. Mula sa kanyang um, impressive background at mga nagawang operasyon, kasama na yung makasaysayang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte hanggang doon sa eighty-four araw lang niyang panunungkulan na natapos dahil sa issue ng diumano'y pagsuway sa Napolcom.
At linawin natin ulit, ang issue ay hindi umano tungkol sa katiwalian, kundi sa paglabag sa proseso kaugnay ng isang reassignment order.
Tama. At dalawang mahalagang doktrina o prinsipyo ang naging sentro ng usapan natin dito. Una, yung chain of command, yung kahalagahan ng pagsunod sa formal na linya ng autoridad, kung saan may legal na kapangyarihan ng Napolcom sa ilang aspeto ng P N P admin, lalo na sa appointments at assignments ng mga matataas na opisyal.
At pangalawa?
Pangalawa, yung civilian supremacy, yung fundamental na prinsipyo na ang kapangyarihang civilian through institutions like Napolcom ang dapat mangibabaw at sundin ng P N P. Yung diumanong pagsuway ni Torre nakita bilang paglabag sa prinsipyong ito.
Malinaw na malinaw. At ang mga detalyeng ito, siyempre, galing sa mga impormasyon na nakalap natin mula sa mga sources na binigay mo, Wikipedia, South China Morning Post, Philippine News Agency o P N A, Associated Press News o A P News, at Philstar. Mainam pa rin na silipin mo yung mga orihinal na ulat para sa mas kumpletong konteksto.
Oo, mas maganda yon.
Maraming salamat sa iyong oras at sa pakikinig mo sa ating malalimang pagsusuri ngayon. Sana nakapagbigay kami ng um, karagdagang linaw at perspektibo sa iyo tungkol sa mga kaganapang ito at sa mga prinsipyong nakapaloob dito.
Sana nga.
At tandaan mo, para laging updated sa mga susunod pa nating pagtatalakay sa mga mahalaga at interesanteng issue at kwento, eh huwag kalimutang mag-subscribe hanggang sa muli nating pagsasama.